Hello guys, magandang araw. Sa araw na ito ay magluluto po kami ng kakanin guys. May umorder kasi kaya magluluto po kami habang andito, tutulong-tulong na ako. Sige guys.
Hindi alam kung saan nilagay.
Dito na lang kami nagluto sa ano guys kasi hindi pa tapos yung lababo dun eh. Kaya dito muna kami nagluto sa labas.
Pangit yung laki.
Yan guys. Nilalatik pa yung gata. Okay guys, mamaya standby muna guys. Ito guys oh. Inano na,
Malapit na akong
nilulunok muna guys. Kung sa Bisaya pa, lunok.
Pag pula-pulahin mo na bago hanguin.
Ayun guys, hahanguin na yung latik guys oh.
Sunod yung ano, margarine.
Yan guys, ilalagay na yung star margarine guys.
Ito, habol ko man naman.
So guys, ilalagay na yung malagkit guys kasi malapot na. Yan guys, sinahalo na.
Sabi mo, patay mo na.
Yan guys.
Tapos na kami.
Painin na lang konti guys. Yan guys. Pahangoy na yan guys. Ilagay na sa styrofoam. Tapos mamaya guys, ito yung ilalagay yung topping dito sa taas ng biko.
Lagyan ng latik.
Ayan. Lalagyan ng latik. Ito yung pinaka
Topping.
topping niya. Niluluto muna. Tapos yung langis nito, yun ang nilagyan ng asukal at saka nilagyan ng malagkit. Lalagyan na natin ng latik guys yung biko. Pinaka-topping niya sa ibabaw.
Okay guys, tapos na. Ready to deliver na sa birthdayhan. Ayan guys, tapos na po kami magluto. Ah, di-deliver na lang. Pinalamig-lamig lang guys. Sige guys, bye-bye. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Sa sunod naman ng mga video.